Ayan, so magandang hapon sa inyo mga ka-printing. <clears throat> Itong ano natin, itong ink tank, minsan kapag napupuno natin siya, no? Pag napuno natin yan ng halos punong-puno siya, no? Nahihirapan po mag-push yung mahihirapan pumunta yung ink papunta sa hose, papunta sa cartridge. Madalas nawawalan po tayo ng print out, no? O nabibitin o nag-empty po yung print natin na kumbaga parang biglang mawawala yung kulay, magkakaguhit, basta ganun po nangyayari sa kanya. Ibig sabihin, nauubusan po ng pondo, hindi makarating yung ink doon sa ating print head. So, minsan pag pinarepair natin, okay naman siya. Okay naman yung printed natin, okay naman yung cartridge natin, no? Wala namang butas yung mga hose natin. Ito po yung minsan na namimiss natin. Kailangan po, no, at least 75% lang ang laman ng ating mga ink tank at igaganito nyo po siya. Yan, tatagilid nyo ng konti. Kasi ito po yung pinaka-breather niya, yung mga maliliit na yan. Yan. Yan po yung mga breather, dapat wala pong mga ink dito sa likod kasi dalawa po yung tangke, no? Itong nasa harapan, tapos may pailalim po yan, pailalim pa ganon, papunta sa likod. Kailangan hindi po mapuno ito. Dapat po walang ink tong mga nandito. So, minsan kailangan lang natin ganyanin, no, para mabawasan yung mga ink at magkaroon ng space para makahinga yung mga breather natin para makapag-push po ng maayos ng ink doon. So, try nyo po yan mga ka-printing kapag ka nawawalan kayo ng kulay sa mga isa sa mga ito, no? Ayun lang po. Tapos mag-head clean po kayo after para maghigop ulit ng panibagong ink, no? So, ano lang, wag niyo pong pupunuin ito and lagi niyo po iganyan niyo po para bumaba yung mga ink lumipat sa harap. So, yun lang mga ka-printing.